You're watching Starring Entertainment.
Sitwasyon ng buhay niyo in your future. Let's start with Binibining Mosang.
Ay, Marie Romel. <laughs> Binibini talaga. Kung mangyayari sa akin yung My Future You, ang gusto kong mangyari, I wish that both of my parents are still alive. Because they both died this month of December. It's almost more than 20 years, but syempre kung buhay pa sila, I know that magiging proud sila sa mga nagawa ko sa buhay. I wish, kung maibabalik ko lang, gusto ko sa kanila ko to share.
Ayun, Seth, ikaw, anong gusto mo mangyari sa future mo? Yung specific.
Gusto ko po mapagtapos ko yung mga kapatid ko ng pag-aaral. Gusto ko po na mapagawa ko na yung bahay ko kasi nabili ko na yung lote.
Pwede malaman kung saan?
<laughs> Ayun, and gusto ko na masundan ng My Future You. Apo, gusto ko na at syempre para sa sarili ko naman, gusto ko makapagtapos ako ng pag-aaral. Gusto ko na magkaroon ako ng <laughs> gusto ko magkaroon ako ng, syempre, ng talagang taong magmamahal at kikilalanin ako. And sa tingin ko naman, malapit na.
Thank you, Seth. Ikaw, Francine.
Gusto ko mangyari sa future ko. Dami. Una po sa lahat, syempre, mabigay ko pa rin yung mga kailangan ng pamilya ko. Sila muna. After them, pwedeng ako na at gagawa ako ng sarili kong path para sa sarili kong buhay. At maybe, pwede na akong mamuhay with my future. Yun lang, simple lang naman po ang gusto ko sa future ko. Basta nabibigay ko lahat ng pangangailangan ng pamilya ko, okay na po ako dun. Yun po.
Iyon, thank you. Sundutin ko lang, Seth, ano yung course mo? Ano yung gusto mong tapusin na pag-aaral?
Ang pangarap ko po talaga bago ako mag-artista, maging seaman. Dahil yung isa sa mga tito ko ay nasa barko na ho. So parang magiging ano lang ako doon, alalay, errand boy. So kahit hindi ako makapag-college, sasampa na agad ako ng barko. So yung utak ko naka-ready na doon. Eh bigla po ako nag-audition ng PBB. So ngayon po ang Naisip ko naman, eh, piloto. Gusto ko pong magpiloto. Pero ayoko naman, alam ko po sa sarili ko na baka hindi ko matutukan ang pagiging piloto. Ayoko pong mag-aral tas sasayangin ko lang yung pang-aral ko. Gusto ko po bago ko pumasok sa eskwelahan, eh, school ang talagang nasa, kumbaga may tapalodo ko sa kabayo, alam niyo po, gano'n. Para isa lang yung nakikita ko, school lang. Eh ngayon po medyo kagaya po niya na, saka sa piloto po kasi mahirap po, wala naman pong modular eh. Kailangan po talaga pumasok ka eh. Oras po ang pagiging piloto. Kailangan pong maglaan ng oras para makuha mo yung mga lisensya ng pagiging piloto. So, sana eh makakuha ako ng panahon o makahiram ako ng panahon. Pero ngayon, hindi ko pa po, mas tututukan ko tong pelikula ko po. Mag-aaral ako, hindi pwedeng hindi ako makagraduate. Yun po.
Ayan, thank you and congratulations.
Po.
Thank you, Romel. Let's call in Florencio Husay. Ano?
Hi, this question is for Direk and Seth. So, napansin namin ngayon for the movie, it's really family-oriented, it's everyone. So, ano yung masasabi niyo na rated G yung movie niyo?
Good news yun, grabe. Ibig sabihin, lahat welcome. Lahat pwedeng manood, buong pamilya pwede pumasok ng sinehan. Sobra siyang advantage ng pelikula. Sobrang good news yun.
Parang naramdaman ko yung pagkabata. Kasi dati, sobra rin po akong naging fan ng MMFF nung hindi pa po ako artista. Hindi kumpleto ang Pasko namin kapag hindi kami pumupunta ng sinehan. Tapos mamimili po kami ng mga pwedeng panoorin. At kapag gusto namin ng isang palabas, ang rason ng ermat ko, bawal yan kasi argan yan, argan to. So, ay sayang. So, ang ano namin, doon kami sa mga rated G. So, parang nung nalaman ko na rated G, mas parang, ay, okay to ah. Parang lahat talaga, pamilya. Pamilya talaga. Kumbaga, yung mga nanay, syempre, yung nanay ko rin, gusto akong sumaya eh. Gusto kami sumaya eh. So, talaga sasamahan, di ba? Yun ang pambata, pampamilya na pelikula.
Ako po, gaya ng sabi ni Direk, good news po yun. Kasi, syempre, ang kami po, first film namin to together, tapos napasama sa MMFF this year, tapos for everyone pa. Talagang parang another sign na naman from him na etong pinagpaguran nyo, etong pinaglaanan nyo ng lahat ng pagod nyo, yung binuhusan nyo ng pagmamahal, Pwede nyo nang ibahagi sa iba. Pwede nilang maramdaman yung love ngayong Pasko. Kasi yun naman po talaga eh, tuwing Pasko, yun ang importante para sa akin. Iba yung masaya ka lang eh. Pwedeng masaya ka lang pero may kulang sa loob mo. Kaya nung nalaman din po namin na rated G, parang ang saya kasi lahat pwede mong hilahin manood sa sinehan eh. Pwedeng kiligin kayo, umiyak, matuwa, lahat na siya. Kaya po, it's a great news, it's a great blessing.
Thank you.
Salamat po.
Thank you very much. Standby na po yung ating next batch, sina Janice Navida, Morly Alinio, Jojo Panaligan, Gorgy Rula, and Bix Almacen. Now, the next question will come from Thomas Marino.
<laughs> Ayan. Actually, very beauty pageant yung question. So, kung hindi nyo sasagutin yun, pero may next question naman ako. Anyway, sa movie kasi, for Francine, may chance na baguhin yung past para i-save ang future. So, kung kayo ba mabibigyan ng chance na baguhin ang past, alin doon ang babaguhin niya? Either friendship ba yan, relationship ba yan, or love life, career, or
Wala po akong babaguhin.
I know. Parang ready naman ako na wala kang babaguhin. Ayan.
Wala po, wala po talaga. Masaya po ako sa lahat ng nangyari kasi natuto po ako doon. Ako po naniniwala ako na wag na natin i-cheat yung future natin with our past. Kasi kaya nga tayo nag-move forward eh. Kasi yung mga better days, hinihintay na tayo. So, kung ano mang mga napagdaanan natin, tao man o experiences, iwan na natin yun dun kasi magpasalamat tayo sa lesson na iniwan nila sa atin. Kasi yun naman yung para po sa akin kasi, yun talaga yung magiging guide mo rin, yung kasama mo habang tumatagal ka sa mundong to. Yung mga mistakes mo, yung mga lessons from those mistakes, at yung mga taong handang tumulong sa'yo. Kaya lahat ng meron sa past, thank you, goodbye. Yun.
Seth.
Siguro po ako wala rin.
Okay.
Yung past ko kasi, past natin lahat, yun ang humubog kung ano tayo ngayon.
Correct.
Siguro kung babalikan mo yung past mo, yun yung siguro magre-reminisce ka, o kaya kung naguguluhan ka sa isang problema, babalikan mo yung mga past mo, kung ano yung pwedeng makatulong, ano yung pwedeng leksyon na pwede mong maalala. So, yun lang. Wala akong papalitan, wala akong babaguhin kasi kung ano ako ngayon, dahil doon ako nag-grow.
Okay. So, okay. Ready?